Magandang umaga, ayan. Magano naman tayo guys, magsisimula naman tayo para sa ating vlog. Guys, okay, so. Ayan. Ayan, di para OG. Ayan o, ayan, di para OG Ayan. Ayan, ano, Omi. Ayan. Ayan Morning guys. Ayan. Ari ko yun eh. Ito na guys. Giniagawa mo. Ay, bari talaga si paring pa oh. Ha, ah, bari, pibiyo ka na? Ayos yan. Pibiyo na si paring pa ah. You know. Deliver ka lang ngayon, pre. Ayos yan. Ganda ng pagkakano mo, pre. Ah. Kamada ah. Ngayon, pagkaganda ng pagkakamada ni eh, Pagkakamada ni pre. Ano Ang angas mo ah. Dami nyo na bear brand. Ayan no? Hoy! Ayan. Ayan no? <laughs> oh grabe, oh. Punung, oh. na talaga oh. Bakit ganyan uh, na inaasal mo? Ano bang ba gama mo sa buhay? Ayan no? Uy! Ayan Ayan no? Ayan no? Ayan ay, wala well, si Jimmy oh. Kambak. Ayan oh. Hello, ko, ayan oh. No? Ayan oh. Deliver kami oh, nga. Oo. Deliver sila eh. Tsaka ano. Oo, butas-butas. Kailangan punuan. Ayan. Para tingin na yung deliver. Oo. Tapasok eh. Ito palo. Ayan oh. Yung, you know? masipag yan. Ayan, ayan. Guys. What? May, uh, uh, What? What? Anayan's vlog, ah, uh, vlog? Personal vlog. Oh, Ayan. Blog. Thank you, thank you! Gusto kong kalimutan. Ayan. Ah, um, like and share. thank you! <laughs> ano? Ay, <tod noise> oh, God. Wala pang masyadong tawa. Ay, parang mag-so. Ay, siya! Ay, pinupulong yung eh. Sabi siya, ano? Pine Bogs pinupuno yung kanyang pwesto ayan mga product oh yan na surf yan sipag yan sipag pagyang Pine Bogs na yan masipag wow. yan paano masabi? Pare Rodel oh grabe talaga pagpuno, puno Pare Rodel ah ayos yan Tamang <laughs> tama yan. Pinupunong mo yung ano mo eh. Ayos yan o. Pogi yan. Ayan. ayan. Bogy, bogy yan. Yung mukha mo. Pupulbusin ko. Ayan o. Ayan niya. Yabang mo. Ayan. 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 Yun, yun pinaka uh, oh, pare masipag, oh. yung pinaka doon, no, mga kumpare ko, mga sipag, yung nag-iipong pa sila ng mga karton, no, oh. para may magamit, kaya, no, oh. sipag yan, mga kumpare ko na yan, Dabis yan, oo, oh, yun, no, oh. oo, nice, yan, ang yung pinaka-dabes dyan, eh, kapare ko yan, eh, yan, yun, no, oh. hi guys, Ayan o, oh, Justin yan o, oh, Pogi yan Justin ayan. Ah, ah, si oh. ayan, oh, ayan. Ayan sir. Ano yan? ah, si Tanim Bigolana o. Oh. Ayan o, oh. ayan. Yeah, si Topig yan, si Pig Pig. Ayan guys, thank you, thank you. And God bless you all guys.